Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at mga matatanda ng bayan, "Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, 'Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon.' 'Ayoko po,' tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din ang ama sa ikalawa, at gayon din ang kanyang sinabi. 'Opo,' tugon nito, ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila.
Sinabi sa kanila ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasamang babae nauuna pa sa inyong pasakop sa paghahari ng Diyos. Sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay, at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Noong nakalipas na linggo, tayo po ay iniwanan din ng isang tanong, no? Paanong iniwan yung tanong doon sa mga naunang tinawag para gumawa at magtrabaho doon sa ubasan. Sabi po nung uh, may-ari ng ubasan doon sa mga nagrereklamo, wala ba akong karapatang gawin ang maibigan ko sa aking ari-arian? O kaya naman, baka naman naiinggit ka lang sa kabutihang loob ko. Dahil nga, pinagpantay-pantay, pare-pareho ang natanggap o ibinigay ng may-ari ng ubasan sa lahat ng manggagawa na kanyang nilapitan, tinawag, inalok ng trabaho, binigyan ng trabaho. Pero sadyang may mga tao na ang tingin nila sa sarili nila, deserve nila na makatanggap ng higit sa tinatanggap ng iba. Kaya sabi ulit nung nasa, nung may-ari, naiinggit ka ba sa aking kabutihang loob? Sabihin niyo nga po sa katabi ninyo, huwag kang inggitero. Kasi totoo naman po, no? Kaya kadalasan hindi natin na-appreciate yung meron tayo, yung blessings na mayroon tayo, kasi kumpara ka ng kumpara at yung pagkukumpara mo, gusto mo, mas higit dapat na mayroon ka kesa sa iba. Eh, di ba kahit sa magkakapatid, di ba, no? Sa pamilya, may mga kapatid ka na hindi makontento na mayroon din natatanggap ang iba. Kasi minsan ikaw nakatanggap na. Pag nagbigay ulit, gusto mo makatanggap ka ulit. Pag hindi ka na nabigyan, magtatampo ka na. At pakiramdam, pakiramdam mo, aping-api ka na naman. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo ulit, huwag kang ganun.
Yan. Kaya sadyang napakahaba ng pasensya ng Diyos sa lahat ng kanyang anak. Kahit hindi siya ituring na ama o ng Panginoon o Panginoon, itinuturing pa rin niya itong mga anak. Ganon, no? Ganon kabuti ang Diyos sa lahat sa atin. Kaya ngayon, sa pagpapatuloy muli, no, kung paano ipinapakilala ni Jesus ang Diyos natin, no, na kanyang Ama. Ano ba ito, no? Napakahaba ng pasensya. Pero sabi niya, ano ba sa palagay ninyo? Sabi dito, no? Ano sa palagay ninyo? Para bang, saan ba mas nasasaktan yung, yung magulang? Yung bang kapag ang magulang, no, kinausap ang kanyang anak, no, anak, magbago ka na ha. Pero hindi nagbago. Nasasaktan ang kalooban ng, ng, ng magulang. Tama ba, mga magulang? No, nasasaktan kasi dito sa kwentong ito, sabi nga, lumabas yung, yung merong isang lalaki na may dalawang anak, inutusan niya. No? Kasi pag inuutusan naman ng mga magulang, di ba, para sa kabutihan ninyo ito, para sa kabutihan ng mga anak. Lagi yun ang iniisip ng mga magulang, di ba? Kaya nakakalungkot sa magulang kapag inutusan ng anak tapos hindi sumunod, nagdabog pa. Hmm. Kaya di, sabi, ano sa palagay ninyo? No? Anong na, para bang, ano bang nararamdaman ng magulang kapag ganito ang attitude ng kanyang mga anak? Kasi sabi, sabi doon sa panganay, sa unang anak, magtrabaho ka naman sa ubasan. Pero sabi, ayoko nga. Ba, attitude, no? Hmm. Pero, kalaunan, nagtrabaho din naman. Medyo nag-inarte lang muna, no? Nagdabog muna, pero kalaunan, ginawa din at sumunod. Yung pangalawa naman, ah, mukhang mabait ha. Kasi sabi, no, inutusan siya na gumawa din sa ubasan. Ang sabi, opo, sige po, sige. Pero hindi naman pala nagtrabaho. Niloko. Nanloko. Eh parehong nasaktan din yung, yung magulang, no? Yung, yung tatay dito. Pero doon sa unang, pang, sa unang anak, nasaktan man siya sa umpisa, pero napawi din. Kasi nakita niya na nagbago ang kanyang anak. Nagbago sa kabutihan. Mas napabuti. Yung isa, nalungkot o naging masaya sa umpisa kasi sumunod eh. Sumagot, opo, sige po. Pero sa kalaunan, Hindi sumunod, sumuway. Kaya parang, ano sa palagay niyo? Mas masakit yon sa magulang? Kasi alam mong mapapahamak at napahamak siya dahil sa kanyang pagsuway. Hindi dahil sa, no, kumbaga, nasaktan siya kasi nagsinungaling, kundi mas masakit para sa magulang yung alam mong napahamak at mapapahamak siya. Kaya sabi sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Ezekiel, di ba, paalala dito, ganito mag-isip ang Diyos eh. Hindi katulad ng tao. Kasi ang minsan ng tao, kapag ang isang tao sinabihan na na masama, para sa tao, wala nang pag-asa yan. Hindi na yan magbabago. Ganun na, sarado isipan ng tao. Pero sabi dito, hindi ganyan mag-isip ang Diyos. Pero tandaan ninyo, sabi niya, kapag ang masamang tao nagbago, naging mabuti, mabubuhay siya. Pero kapag ang isang mabuting tao naging masama, mamamatay siya. So lagi pala, ang, ang parang yung pinakamahalaga, yung counted dito ay ano ang pinakahuli mong nagiging desisyon sa buhay. Kasi marami minsan, bait-bait ngayon, no? Bait-baitan ngayon, pero pagdating ng dulo, naging masama. Marami naman, naging masama, pero sa dulo, nabago. Mga dating adik, pero ngayon, mabuti na. Wala akong sinasabing pangalan. Yung ganun ba, yung buhay ba natin, saan tayo patungo? Yung bang pakiramdam natin, mabuti tayo, pero sa kalaunan, nagiging masama tayo? O dati tayo masama, pero dahil naramdaman mo ang awa, ang habag ng Diyos, patungo tayo sa pagbabago. Sabi sa ikalawang pagbasa, no, sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos, nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na kaugnay kay Kristo? Yung buhay ba natin ngayon, yung buhay mo ngayon, nagiging masaya ka ba dyan? Kasi sabi dito, huwag kang gumawa ng mga bagay, no, na para lamang maiangat ang sarili mo. Sisiraan mo yung tao, gagawa ka ng kwento, magpapabida-bida ka, para lamang mapansin ka, para lamang tumaas ang, ang viewers.
Magpapapansin ka kahit umabot sa punto na maninira ka ng kapwa, gagawa ka ng mga kwento. Ikinagaganda mo ba yan? Tingnan mo nga itsura ng katabi ninyo. Ikinagaganda mo ba yung manira ka ng iba para lamang magmukha kang mabait, magmukha kang maganda? Kasi minsan sa kwento mo, di ba, no, kadalasan, pag ikaw ang nagkikwento, ikaw ang bida. Ikaw ang mabait, ikaw ang inaapi. E kwento mo yan eh. Nagkwento ka na ba na ikaw ang kontrabida? Try nyo nga. Kasi gusto mo yung simpatya ng tao, di ba? Makuha mo yung simpatya ng tao. Kahit magsinungaling ka pa. O kaya hindi naman talagang pag gumagawa ka ng kwento na hindi naman totoo. Hmm. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, magbago ka na. O, sasabihin ng iba, oo, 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 oo. Pero mamaya, magchichismis yan. Pero iba, sasabihin naman, hmm, hindi pa, hindi ko pa kaya. No, wag muna, hindi ko pa kaya eh. Pero kalaunan, makakaya din. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, kaya mo yan. No? Kasi lahat naman po, no? Lahat ay binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na magbago. Hindi niya tayo mamagikin para magbago. Pero tayo mismo, sana po, maram, pag naramdaman mo ang habag, ang awa ng Diyos, ito yung kapitan mo para masabi mo, kaya kong magbago dahil sa pagmamahal ng Diyos sa akin. Amen?